Good morning! Kakain ba tayo ng ating tirang pansit at saka mag-sandwich po tayo. Sandwich with palaman ng pansit. Yan. Palamanan natin parang Pilipinas. Para hindi tayo makalimot sa Pilipinas, ang ating mga gawi doon. Kasi minsan mga iba dito na OFW na kakilala ko, so feeling na feeling na mayaman sila nung wala silang napunta dito sa abroad. Aywan ko, pero pagkaalam ko naman, mas mahirap pala sila sa daga, baga. Dito lang sila nagkaranas na ano. Pero wag natin tularan mga ganong taong feeling mayaman nung napunta ng abroad. Yan. Pero bago ang lahat, bago ko kakagatin ito, shout out po sa lahat po ng mga sumisilip po sa aking munting channel. At salamat po sa lahat. At saan man sulok kayong mundo, hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Salamat po talaga. God bless. Matching coffee at saka sandwich with palaman ng pansit. Yan. Pabless mo natin kay God. Ito ang ating sandwich. Salamat po God sa pagkain na ito, na aking breakfast. Hinihiling ko po God na sana po ay pakibless po para may dagdag po lakas po sa aking pagtatrabaho para sa lahat, para sa pamilya ko. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo the past at sa susunod pa. Salamat po God. Amen. Yum, yum. Oh. Ito ang ating breakfast. Matching coffee. Ah, mainit. Ba't kaya lumalaki yung ilong, butas ng ilong ko? <laughs> Kasi tumataba na lahat eh. Pero, ano noon ito talaga, ang maliit lang ang butas. Bakit ngayon malaki na? Ito po yung binigay ni Lina, tira ko kagabi, dinner ko. Ngayon, ginawa kong lalagyan ko na, ito na ang breakfast ko.
Ang sarap siguro pag nasa probinsya ka. Nakaupo sa ilalim ng mangga, nagkakape. Tapos maritisan. <laughs> Tapos marites, ay talaga siguro mae-enjoy ka magkape. Heavy breakfast ito. Kaya hindi na tayo mag-lunch ulit. Ayan, salamat ulit kay Lina. Nagbigay ng pansit. Thank you. God bless.
Yan si Lina, hindi madamot, magaling pang magluto. Kahit na wala akong binibigay, binibigyan ako. Pero pag meron naman ako, binibigyan ko. Pero pag wala, nga nga. <laughs> Nga nga siya. Pero pag sobra-sobra naman ako, binibigyan ko. Magaling kasi magluto si Lina, yung kasama ko naglalakad ng aso. Ayan, shout out po sa mga pamilya ko dyan sa Pilipinas at sa mansulok ng mundo. Salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. Mahal tayo ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Mahal ko kayong lahat. Bye. Wah! Wah!